Hi sa.
Hi!
Asa ka nagikan, day?
Ka ang kita.
Naunsa pa ka didto?
Nag Nagkuha ni ah.
Unsay ngalan ana?
Mm. Lupas magsagol.
Gawas sagol?
Oh.
Daghan lang giluto diay.
Oh, eh.
Daghan diay kaayo.
Oh.
Dito. Daghan diay kaayo ilang giluto.
Oh, eh.
Nya wala ko gitagaan nila.
Mga sa pa.
Ha?
Kaya.
Ayaw, wala na maguro.
Napa.
Ano kabalo man kang naa pa?
Una pa usa. Hmm.
Sige laha to.
Mangayo ka?
Kana na ako ah, oh.
Ha?
Kana na ako ah.
Hmm, kuha ni. Hmm.
Kana na ako ah, kana gikaon dito. Gay ko ana. Manghatag day ka. Kan ana.
<laughs>